Sa panahon ng kawalan, masusubok ang katatagan ng samahan, katatagan ng pag-iibigan. Sa bundok na ito, nakatira sina Ate Nilyalin. Sa kabila raw ng kanyang kapansanan, minahal raw siya ng lubusan ng kanyang asawa.
Bali, dyan kayo natutulog.
Opo.
Dito na sila natutulog. Oh. Yan. Bali, dyan na kayo natutulog pala. Isang ano lang. Isang sahig.
Natapos sir, at manjet.
Mm-hmm.
Manabit obra.
Tapos saan ang ginagamit, ginasugot ni mo, te?
Iyo.
Ah, ganyan. Ito po. Ayan. Pinya, ano yan, no? Pinya.
Mm.
Pinya fiber. Paano mo ginagawa?
Anday wang kasiki gaw tunog ot. Ano.
Mm. Yung dalawang paa niya ang ginagamit niya?
Mm. Bali mo kara.
Nagsimula ang kanilang pag-iibigan sa pamamagitan ng text. Textmate ika nga. Masipag at walang inaatrasang trabaho ang kanyang asawa. Pero may mga panahon na dumadanas talaga sila ng kawalan. May mga panahon na saging na lamang raw ang kanilang pagkain.
May?
Oo, sobrang asawa kakaon ng kami saging.
Mm, saging lang kung minsan yung ula, yung ano nyo, yung pagkain ninyo.
Oo. Mm.
Pag walang trabaho. Bihira magkatrabaho si mister mo?
Mm.
Mm.
Noon pa man raw na nasa radyo tayo ay pinapakinggan na raw nila kami. Kaya sinubukan niyang magpadala ng mensahe sa amin at agad naman kaming tumugon.
Oh.
It ato nga karito na.
Ngani, parang hindi na makakaya yung gulong natin ah. Taas pala itong lugar. Ay, ganda ng view dito oh. Ganda. Ganda, puro tigbaw. <laughs> Mm. Oh, rough road ulit. Mm. Titi.
Ah, sige na po.
Ay, ito po. Pwede pa. Ano pa, dos, kita. Pwede na ka mag-drive ka rap, dos.
Pababa naman. Hmm.
Good na.
Dahan-dahan.
Pat ko ganiya.
Wa, ito nga.
Maulan kanina sa Kalibo dito.
Ah, simbahan, no?
Ah, simbahan.
Saan yung simbahan?
Ito.
Ito yung
Red Cross.
Welcome to ano itong Arcangel?
school.
Walang signal.
Wa man mo nagambang eskwela.
Saan simbahan ba tayo?
Ito, no?
Okay sir, sabi niya, balik daw tayo dito sa Ubos.
Ah, siguro.
Dito pa yun sa Ubos. Siguro. Baka ay tama yun yung kanina. Yung, kan yung kanina doon na simbahan.
Ito ro.
May simbahan kasi doon oh, eh.
Ah, sabihin na.
Ayan na siguro, oh.
Dito siguro sila oh.
Ayun na. Ay, hindi.
Hmm, ay ba, hindi ba ito?
Mga mga unga talaga.
Kanina pa ito.
Student.
Ah, ah nag-wifi siguro sila dyan.
Mm.
Nako, ang hirap man ng internet nila dito, ano?
Mm.
Oh, kita mo yun, oh. Ang, ang, yun, ang, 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 ang. <laughs> Yun na yung bukid, oh.
Kaya
Ang, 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 ang. Layo.
Saka, Pampanga ka ra. Ya, ya, tumbok sa baba. Ah, that's siguro sa ulo na.
Mm.
Na, sa ito, Red Cross. Nasa
Ay, saan?
Ah, na.
Te, ikaw yung naghingi ng tulong?
Oo, sir.
Ato sa
Mm, saan bahay nyo?
Yan, sir, oh, sa taas.
ah, ano, sige.
Ayun. Kaya layo pala ng puntahan namin. Uwi na kami. Sige, te. Ah, dito pala.
Ay, na.
Ay, Diyos, ubos, ubos na.
Aray ko. Agay. Hindi nag-blurred, bet. Okay. Init ang panahon ay. Ikaw yung lumapit sa, nag-message sa amin?
Oo, sir.
Ah, ano pangalan mo po?
Nilyarin Felipe.
Pilipi. Saan mister mo?
Ayun, sir.
Ayon, yung mister mo. Bata pa kayo ah. Ilang taon na kayo?
twenty-three ako.
twenty-three. Ang bata nga. O siya. Punta tayo doon sa bahay nyo?
Oo, sir.
Kaninong bahay naman ito?
Sa ay, ang panugangan.
Ah, panugangan mo. O sige. Pwede ba tayo doon?
Oo, sir.
Sa bahay? Saan na tayo magdaan?
Dito, sir.
O sige. Sige ba? Ah, hindi ikaw halos naka ano pala. Anak mo ito?
Oo, sir.
Mm. Good morning. Good morning. Ah, sige. Ah, yun yung ano mo. Ay, dalhin na lang siguro natin yung mga grocery. At kuya, patulong na lang. May dala na agad kami sa inyo.
Saka na tayo doon magkwentuhan sa taas. Diyan na sa loob, no? Ay, may bigas tayo dyan. At groceries. Oh, kuya, oh. Oh, para sa inyo yan. Oh, tara.
Oh, tara, sige. Okay.
Oh, okay na?
Okay na, okay na.
Tara. Ito yung bahay nyo? Dito tayo dadaan?
Atar.
Oh, sige. Ay, ang init-init ng panahon dito. Umulan sa Kalibo eh. Ayan, ito yung bahay nila, mga kapobre. Sa bukid talaga. Kaya pala nangungulit si misis mo. Kailangan, kailangan talaga pala ninyo ng tulong, you know? Ayan. Ito yung simpleng bahay nyo. O, sige. O, lagay mo. Sa inyo yan, galing kay Tita April. Oh, welcome, welcome. Ayun. Totoy, oh. Ay. Diyan kayo natutulog. Oh. Grabe mang sitwasyon pala ninyo, ano. Pero okay naman, may bubong naman eh. Ito sana, oh, may, may ano, malagyan mo ng sawali. Kahit sawali. Ha? Butong, oo, kawayan. Ayan, uh, magandang umaga mga kapobre at uh, nakarating na kami dito sa isa sa mga humingi ng ayuda sa amin, nag-message. Te, ikaw yung nag-message po sa amin.
Mm.
Kumusta po ikaw?
Okey lang.
Mm-hmm, mm-hmm. Ano yung sitwasyon ninyo dito?
Mahirap.
Mm, ano yung pangkabuhayan ninyo?
Sa nagsasaka lang siya ng isang niyog. Eh, kung wala ay doon kami kila mama nag oo.
Mm, na, tagahingi. Ilan yung anak ninyo?
Dalawa.
Dalawa, oo. Paano kayo nagkakilala ni mister mo?
Uh, Textmate lang, sir.
Textmate kayo dalawa?
Ah.
Okay, oo. Tapos, si, si ikaw yung taga dito?
Ah.
Si misis mo?
Taga Kalisa.
Oh, ilang taon na ikaw?
twenty-five.
twenty-five, babata pa ninyo ah. Okay. Sino ang unang nagparamdam? Ikaw or siya?
Siya.
Siya. Ikaw.
Ako.
Paano mo siya na <laughs> naging textmate? Sa radyo ba?
Sa hindi sa barkada.
Ah, sa barkada. Akala ko yung sa mga radyo. Hindi naman.
Textmate, textmate.
Oo. Tapos, anong nangyari?
Ka dainan.
<laughs> Nagkadayunan kayong dalawa.
Ah.
Katuluyan. Oh, saan kayo unang nag-meet, kuya?
Sa balite sa eskwelahan.
Ah, sa eskwelahan gid mismo. Oo. Hey, kumusta na yung sitwasyon ninyo ngayon?
Sabi dito ni Kuya na tinatawag <clears throat> Sabi dito ni Kuya na tinatawag lang siya ng mga tao kung may ipapagawa, mga ganyan, may ipaakyat ng mga niyog, may ipa pakuha ng mga kawayan, or
Anong hanap buhay ninyo? Hindi mo rin ka gakalisod gid.
Mamatay kalingkad.
ipa-harvest na sagingan, mga ganun pala ang trabaho niya.
Mm.
Gagagab man kong ama ta.
Nagagadab man, nagapanganihan man kung minsan. Oo. Kaya yun pala, lumapit si misis mo. Mm. So yung bigas pa ngayon, mahal pa.
Oo.
So, kumusta kayo pag walang, may bigas man kayo? Ngayon?
Oh, nag-grab ako kahugay mga dayong paso.
Ah, ginasave lang ninyo talaga.
Ah.
Sa ngayon raw ay may dalawang sako sila ng palay. Ito raw ay kaparte niya sa pagsama sa pag-aani ng palay.
Dito kayo nagluluto. Pero despite sa kapansanan ni misis mo, al- alam mo naman noon na P W D si misis mo nung kayo ay mag-textmate.
Ah.
Sinabi niya. Mm, so yan ang tunay na pagmamahal, ika nga, na talagang uh, tinanggap mo siya.
Ah.
Uh, anong masabi mo sa misis mo?
Uh, Ti mag mamagbago.
Mm-hmm. Hindi ko na ikaw magbago. Ha? <laughs> Ano man ang mahambal mo kay misis mo, kay mister mo?
Di wa man ako pag kuan, wa man ako pagloko.
Mm. Bisan malisod pa nga buhi.
Mm.
Uh, ay ga-eskwela man inyong mga nga, nag-aaral din?
Gapaeskwela pang dayo.
Mm. Ay. <clears throat> Ito te ha, ang groceries natin ay one thousand seven hundred thirty-nine pesos. Tapos minus natin ang seven hundred six, ano ito?
Okay.
Ah, sige, ikaw nga, te. Mm. Dito na si Ate Presi ang pagbabalik.
<laughs> Bali, ang grocery niya is one thousand seven hundred thirty-nine at saka yung ah, bigas is five hundred eighty.
<laughs> Mm.
So, yung padala ni Ate April is two thousand five hundred, may sukli ka na one hundred eighty.
Mm.
Oh, tanggapin mo, uh, te, tanggapin mo.
Oo, yung
Eto, ito, may one hundred eighty. Ay, sorry, sorry.
Ay, yun. Oh, hulog pa.
Puro Sobra.
Ah, sige. Mm. So, ano ang gusto mong sabihin kay Tita April po sa sponsor natin?
Salamat gid sa nagpadala kanamo.
Mm-hmm.
Nga bulig.
Hmm.
Kami masirang kung ano.
Kalisod gid inyong sitwasyon iyahan. Ha? Ah, aman kon amat wa gid kamo kwarta man gid.
Mm. Ang amat niya kaon kami saging.
Mm. Ano ano po?
Amat niya kaon kami saging.
May?
Oo, sobrang asawa kakaon lang kami saging.
Mm, saging lang kung minsan yung ula, yung ano ninyo, yung pagkain ninyo.
Oo. Mm.
Ah, pag walang trabaho. Mm. Bihira magkatrabaho si mister mo?
Mm.
Mm. Mm-hmm. Akon pa man siguro yang ano. Oh. Ito man galing sa channel namin ha, para may imo nga tago-taguon para kung may mga kailangan imong mga unga mag-eskwela hay may imo mang huguton.
Yaman din sir.
Ha? Okay, sige. Ikaw kuya, ano imong ano masasabi mo po kay ano kay Ate Tita April?
Salamat sa mga staff it kuan yung station.
Hmm. Mm. Ayun.
Di man sir.
Oo.
Kanya man dyan sir. Salamat gid. Ngayon nakaabot kami iya makaron.
Mm. Mm, sige. At Tita April, maraming salamat po. At uh, sa lahat ng mga nanonood sa amin sa Pobreng uh, Vlogger, maraming maraming salamat po sa patuloy niyong pagtangkilik sa amin. At uh, sana ipatuloy ninyong suportahan po ang aming uh, channel. Nang sa ganun ay mas lumago pa ito at uh, mas malaki-laki pa ang maitutulong natin sa mga kababayan natin dito sa probinsya ng Aklan at sa iba pang lalawigan, mga kapobre. Magandang araw po. So ito yung dala namin, galing kay Tita April ito. Yan, bigay natin sa kanila. Ito yung mga ating mga groceries para makita din ni Tita April ang mga laman. Ayan. Ito, kuya, ate. Ito yung mga sabon, mga shampoo ninyo, sabon na panglaba, like uh, may ito, uh, ito yung panglaba. Ayan. Ayun. Siguro hindi na natin pagbuksan na gid, no? Ay kay ikuan man nila to, lalagay man nila, babalik pa nila sa kuwan. Ibabalik pa nila sa plastic ulit. Ito may itlog dito tayo. Saan ninyo nilalagay ang grocery nyo?
Di man sir.
Dito lang, no?
Oh.
Ayan. Itlog ito. Mabaliskad pa yung pag ano ko. Mayroong noodles dito, may tinapay at mayroong mga kape, ano?
Ito rin may mga dilata rin. Yan oh, like ganito. Hindi lang puro isda, kundi may mga Argentina rin tayong kasama pag maggrocery tayo, mga kapobs. Yan, dito siguro natin ilagay ano. Okay na, kayo na lang bahala, kuya.
Oh, sir.
Maglagay. Ayan. O siya, sige. Itatabi ko na lang. Anong ulam ninyo kanina? It, mukhang ito yung pagkain ninyo ah.
Mm, noodles.
Noodles man.
Mm-hmm. Mukhang may ebidensya ah. Mayroon doong tanduay ah.
Ayan.
Yeah.
Yang magaling to ron. Danan daw.
Ah, sa kabila.
Yung panghapang.
Ano butangan namon it katol.
Ah. Nagasigarilyo ka, kuya?
Ah, sin sin kere man la.
Mm. Oh, sige. Mm. Okay, sige. Dito na lang natin ilalagay. Ako'y uuwi na.
Ya, matin sir.
Ang gawin ninyo, kay may binigay mo ko doong one thousand, ibili ninyo ng five hundred ng kawayan para madingdingan mo ito. Marunong ka ba magkarpintero?
Ah.
Oo. Ibili nyo na lang agad para madiskartehan ninyo, maayos ninyo.
Sir.
Utan ng dalawang bundok. Ayan. Sa gitna sila oh. So ayan yung uh, ang bahay nila, mga kapobre, ay napapalibutan ng dalawang bundok. Ayan. Sa gitna sila oh. Ayun. Ayan, ito yung bahay nila. Ayan.